Yan, good morning mga idol. Papakain tayo ng itagoy. Ayan, ang ko na yan. Ang balasita guro mga idol. Ayan, mabasok na sila mga idol. So ayan mga idol. Labo ng camera natin. Pakain tayo dito. Pakain tayo sa kabila. Dito, pakain tayo mga idol yan. Hindi natin sila. Yan. Lagyan natin sila ng Purina. Yan mga idol. Hindi naman tayo sa kabila. Lagay tayo ng punta. So ayan mga idol. So ayan mga idol. So, update ko kayo sa dalawa nilang inakay. So ayan mga idol, malalaki na sila. Ilang araw na lang tatayo na to. Buti nasuotan natin ng singsing mga idol. Ayan. Ano yan?
Ilang araw na yan?
Ano, isang linggo.
Tagal pa naman.
Isang linggo pa lang yan mga idol. Ganyan yan, malalaki na rin oh. Nagapang na. Pitong araw na. Makulit na sila eh, oh. Tanggol. Ito si Mukhang. Takaw taguro. Takaw talaga yan. Nagpapakain sila eh. Yan mga idol. So ayan mga buti nasuotan natin idol ng singsing. Nagapot natin no. So balik natin sila idol. Balik na natin. Balik na natin sila idol. Yan.
Lamang yun matapang. Yan na. So, update ko kayo dito. Sarado na natin. Maligalig tong dalawa ito eh. So, ayan mga idol. Update ko na lang kayo bukas. So, ayan mga idol. Huwag nang lumabas. So, ayan, ma-practice yan idol. Practice. Practice na lumipad mga idol. So, ayan o. Ilang araw na lang, aangat na yan. Mm, isang buwan na yan mga idol. Isang buwan. <coughs> So, ayan mga idol. Balik na natin sila. Kasi pasok pa tayo, maliligo pa tayo. Yan. So, tapos na tayo magpakain. Sarado na natin yung kulungan nila Reka. So, ayan. Practice lumipad. Tapos balik na natin yan. Sigon. Sa tatay niya. Balik ka na doon, balik. Ah. Balik. Ayan, pasok na. So, ayan. Pakainin natin itong makukulit na rabbit mga idol. So, uh, good morning. Update ko na lang kayo bukas. Uh, maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. So, bye-bye.